Ano po ba ang katangian ng mga aral ng Diyos na siya ring dapat makita sa mga aral ng tunay na bayan ng Diyos? Tandaan po natin na ang ikakikilala sa bayan ng Diyos sa aral. Babasahin ko po, Unang Korinto 14 at ang talata ay 33. Ganito po ang ating mababasa. 14 at 33. Sapagkat ang Diyos ay hindi Diyos ng kaguluhan, kundi ng kapayapaan. Ano raw ho ang Diyos ayon kay Apostol Pablo? Diyos, ang Diyos ay hindi Diyos ng kaguluhan. Kaya sa Diyos, wala hong salungatan. Ang aral ng Diyos, hindi salungatan. Pinatutunayan ho ba yan maging ng mga nagsasabing sila'y saksi ni Jehovah? Pakinggan ho ninyo sa kanilang aklat, ang katotohanan na umaakay patungo sa buhay na walang hanggan. Makatwiran niyang magkaroon ng isa lamang tunay na relihiyon. At ang katotohanan ay hindi kailanman nakakasalungat ng sarili. Ano ho ang kanilang patotoo? Kapag kakatotohanan, walang kasalungat na isa pang katotohanan. Gaano man karami ang katotohanan, hindi maaaring magkasalungatan. Kaya nga, kung ang mga nagsasabing saksi ni Jehovah, tunay na bayan ng Diyos, dapat lang na wala tayong masumpungan na mga aklat, mga aral ng saksi ni Jehovah na nagsasalungatan o naglalaban-laban. Wala nga ba? Pakinggan ho ninyo. Babasahin ko, ano ang nagawa ng relihiyon sa sangkatauhan? 373. Ito po, bawat isa dooy, bawat isa dooy, hindi, bawat isa'y duroon dahilan sa pantubos na hain ng walang hanggang Ama na si Jesu Kristo. Ano raw si Jesu Kristo ayon sa mga saksi ni Jehovah? Walang hanggang Ama. Babasahin ko ang kanilang aklat. Aklat din nila. Ang katotohanan ng umaakay patungo sa buhay na walang hanggan. Pahina 48. Ang sanggol na ito na si Jesus, hindi ang Diyos, kundi ang anak ng Diyos. Kanina, Ama. Ngayon naman, anak. Magkasalungat o hindi magkasalungat?
Dito naman sa Hayaang Maging Tapat ang Diyos, pahina 43. Pakinggan ninyo. Siya ay ibinangong muli ng Diyos sa walang kamatayang buhay sa langit bilang isang maluwalhating espiritung nilalang. Ayon sa kanila, si Kristo'y binuhay bilang isang maluwalhating espiritung nilalang. Aklat din po nila. Pakinggan ninyo. Ang pagkabuhay na mag-uli ni Jesus. Ano ang nangyari sa katawang laman ni Jesus? Yao'y hindi naging espiritu.